So, good afternoon mga kaidol dahil twelve na ngayon. Uh, so, update pala doon sa payout natin sa PayPal mga kaidol. Uh, uh, sinabi ko nung nakaraan na gagawan, uh, gagawa natin ng update kung makukuha ba natin yung sahod natin sa Facebook. So, yun na mga kaidol. Uh, nung cut off, uh, nag Uh, may kita tayo sa in-stream ads ng twenty-six dollars saka three dollars sa ating stars. So update doon mga ka-idol, uh, mapipayout siya ngayong araw mga ka-idol. So at saka may on hold tayo na ano mga ka-idol, at twenty-nine dollars yata yun on hold natin. Ay twenty-five twenty-five dollars yun mahigit. So ayun na mga ka-idol, uh, update natin, uh, nakuha na natin yung uh, pasahod ni Meta sa Facebook mga ka-idol. Uh, good news mga ka-idol, uh, pag PayPal pala ang gamit mo mga ka-idol is kahit hindi siya makaabot ng one hundred dollars is mapipayout siya. So ipapakita ko sa inyo mga ka-idol. So tara, let's go. So ayan mga ka-idol, oh, nakuha na natin yung sahod natin sa Facebook. So yung naka-on hold dyan mga ka-idol, yung sa April, May, June at July, ah, nasama na mga ka-idol. So yan mga ka-idol. So yan mga ka-idol, na-transfer na sa ating PayPal. So salamat sa mga supporters natin dyan. Thank you mga ka-idol and God bless to all. Bye bye.